Breaking news, 6.9 magnitude na lindol at pagsabog ng bulkan sa Pilipinas. 63 ang namatay. Noong September 30 at October 1, tinamaan ang Pilipinas at Indonesia ng malakas na lindol na may magnitude na 6.9 at 6.0. Bigla ring pumutok ang Bulkang Taal. Sa ngayon, 63 katao sa Pilipinas ang nasawi sa kasamaang palad. At ang mas nakababahala pa, inaasahan na muling tatama ang isang super typhoon sa bansa. Mga kapatid, kapag dumating ang lindol, ang mga mansyon ay maaaring gumuho sa isang iglap. Kapag tumama ang bagyo, ang mga pananim ay maaaring masira. Kapag tumaas ang baha, ang mga sasakyan at kayamanan ay maaaring tangayin. Ipinapaalala sa atin ng mga sakunang ito na ang pera, mansyon at pagkain ay hindi makapagliligtas ng ating buhay. Ang Diyos lamang ang tunay na kaligtasan. Sabi ng Diyos, nalantad na sa inyo ang katapusan ng mundo sa harap mismo ng inyong mga mata at malapit nang dumating ang malalaking sakuna. Ano ang mas mahalaga, ang buhay ninyo o ang inyong pagtulog, ang inyong pagkain at iniinom at kasuotan? Dumating na ang oras para timbangin ninyo ang mga bagay na ito. Malapit na ang wakas ng mundo. Habang may panahon pa, tayo ay magbalik loob sa Diyos. Iwanan ang makamundong hangarin at kayamanan at magtatag ng malapit na kaugnayan sa Diyos upang makamtan ang walang hanggang hantungan. Handa ka bang magsisi at bumaling sa Kanya? Sumali sa aming libreng fellowship upang manalangin, magsisi at magtatag ng hindi natitinag na ugnayan sa Diyos. I-share ang mensaheng ito sa mga mahal mo sa buhay upang mas marami ang magising.